Hello guys, for this video, panoorin natin to guys. Isang content creator na kumakain ng mukbang na ano ba yan guys? Buto-buto. Utak. Nako guys, kapag nakakapanood ako ng ganitong content guys, medyo nakakainggit kasi buti pa sila ay nakakakain ng ganyan. Nakakamukbang pa. Ako kasi guys, unang tikim ko pa lang yan guys, ganyang pagkain na ganyan. Eh talaga namang masama ang naging epekto sa akin guys. Kinaumagahan guys, talagang nako, namaga ang paa ko guys. Hindi ko alam kung ano ba, kung mataas ba yung cholesterol level ko o uric acid. Pero nung time na yun, siguro mga ano pa lang ako nun eh. Mga 28 pa lang yata ako or 29. So ayun guys, kinabukasan guys, talagang namaga yung paa ko guys. Talagang hindi ako makalakad. At ito guys, ang magpapatunay na talagang namaga ang paa ko. Panoorin nyo ang video. Kaya ngayon guys, ayaw na ayaw ko nang kumain ng mga buto-buto na yan kasi ito yung nangyari sa akin. Panoorin nyo. So ayun nga guys, yun na ang nangyari guys. Kinaumagahan guys, pagising ko, yan. Yan guys ang nangyari sa akin. Namaga yung mga sa paa ko guys. Ganyan ang nangyari guys. So, hirap na hirap akong lumakad niyan guys. Kaya simula nun, pag nakakita ako ng ganyang pagkain, eh talagang takaw tingin na lang talaga ako. Ayaw ko nang maulit yun guys. Sobrang sakit. Promise.